Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na Poong Hesus Nazareno. Salamat po sa pagpunta. Bagamat mahirap ang pagpunta rito, di maganda ang panahon, nandito pa rin po kayo. Sama din natin sa dasal natin ngayon ang mga nasa online, lalo na po ang mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit, ang mga nasalanta ng bagyo, at lahat ng mga kababayan, kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na nais sumama sa pagdiriwang ng misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Araw ng debosyon, Biyernes na naman, araw ng mga deboto at higit sa lahat, araw ng ating pinakamamahal. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. May kasabihan po tayo, daig ng taong maagap ang taong masipag. Mas mahalaga ang maging maagap. Yan din ay turo sa akin po ng aking mga magulang. Kaya lagi kaming present at maaga pa sa kinakailangang oras. Yan din kahit papaano ang kinalakihan ko kay Cardinal Sin ng yumaong Arsobispo ng Maynila dati. Kaya nga kapag ako'y naglilingkod sa kanya, eh, yung ikatlong bahagi ng susunod na dapat gawin, nasa isip ko na habang ginagawa namin yung isang bagay, kailangang isipin mo na yung susunod na tatlo na mangyayari para maayos ang daloy ng lahat. Kaya halimbawa, pag nagmimisa kami, pag ganitong panahon, ang iniisip ko na ho, komunyon na para maging maayos at maging handa ang lahat. Importante ang maging maagap. At alam natin yan sa buhay natin, sa panahon ngayon, ang pagiging maagap ay magliligtas din ng buhay. Kaya minsan, alam natin yan, tayo mga Pilipino, lagi natin yan, sakit natin yan, saka na lang. Baka pwede pa yan, hindi pa naman siguro. Kaya alam natin yung ibang nahagip ng, tun- ng matindi ng baha, yun yung mga hindi nila inaakala, lalo na sa panahon ngayon. Akala natin, hindi katulad dati na matagal pa. Ngayon, segundo, minuto lang, oras lang, gailog na ang baha. Akala niyo siguro, akala natin, mahina pa yan, matagal pa yan.
Kagabi nakita ko sa balita, doon sa may Baguio, doon sa may Session Road, marami pang nakalatag na paninda. Hindi nila siguro sukat akalain sa isang idlap, buhos kagad. Ang malakas na ulan, may baha agad, at ganun katindi ang hangin. Pero hindi naman lahat biglaang nangyayari. May mga unti-unting paramdam at tanda na sana yun ang kapulutan natin para maging maagap. Kaya nga, buti nga ngayon, meron na tayong text alert mula sa gobyerno para magbabala. Sa buhay, ganun din po mga kapatid. Hindi naman lahat nangyayari sa, sa isang idlap, sa isang tulugan lamang. Ang buhay ng mag-asawa, hindi naman po yan nasisira ng isang idlap lamang. Kaya dapat maging mapagmasid tayo, maging matalas ang ating pakiramdam. Kung halimbawa, kayong mag-asawa, bihira na kayo nagkikita, bihira pa kayo mag-usap, kung mag-usap pa kayo, panay nagtatalo na lang kayo, pinag-aawayan nyo lagi, pera na lang, ginagabi na lagi si mister, hindi mo pinapansin. Si misis naman, napansin mo, tinatabangan na sa ginagawa sa bahay, pero pinapalampas nyo pa rin ang lahat. At magugulat ka na lang isang araw, ang laki na pala ng lamat ng inyong ugnayan. Sa anak, hindi mo napapansin, baka hindi mo napapansin o hindi mo pinapansin. Mapaglihim na sa'yo. Hindi mo napapansin, hindi ka nag-check sa eskwelahan, nagbubulakbol na pala, hindi na pala pumapasok, ginagabi na rin ang uwi. Hindi mo napapansin ang kanyang mga pinupuntahan sa online, ang pinagugugulan niya ng atensyon. At magugulat ka na lang pagising mo isang umaga, bakit naging adik ang anak ko? Bakit na-depress ang anak ko? Bakit bagsak na pala, hindi na pala pumapasok ang anak ko? Pero hindi naman po yan sa isang idlap nangyayari. May mga pananda. At ganun din, maging sa ating ugnayan sa Diyos. Mga kapatid, kung meron mang tiyak na nangyayari, laging nagpaparamdam si Jesus Nazareno sa atin. Laging nagpaparamdam ang Diyos upang lalo tayong mapalapit sa Kanya at maligtas.
Nangungusap ang Diyos sa ating konsyensya. Alam niyo mga kapatid, ang huling yugto, yun na yung huling, kumbaga sa boxing, huling round, na talagang nagpaparamdam ang Diyos sa atin, sa konsyensya natin. Nangungusap siya, nagpapaalala siya kung papaano sa pagbasa ngayon, si San Pablo nagpapaalala sa atin, maging mapagkumbaba, maging mabait, maging matyaga, magmahalan at magpaumanhinan kayo. Ipinapaalala sa atin, maging marapat sa pagtawag ng Diyos sa atin. Wala naman sa ating ipinanganak na manhid. Ngunit minsan sa pagdaan ng panahon, sa pagmamatigas ng puso natin, sa pagsasara ng isip at kalooban natin, nabubulag tuloy tayo at nagiging bingi at manhid sa pagpaparamdam ng Diyos. Minsan, minamaliit natin yung maliliit na pagsisinungaling. Yung mga pagnanakaw naman po, nag-uumpisa yan sa pakupit-kupit lang. Pero pag nababagabag tayo, tumugon tayo agad. Kaya nga sabi ng Panginoon sa Ebanghelyo, huwag mo nang intayin, dalhin ka sa hukom. Huwag mo nang intayin yung huling sandali. Hindi natin alam kailan ang huling sandali. Huwag kang pakasigurado, maawain naman ng Diyos. Saka na lang tayo humingi ng tawad, saka na lang tayo magbago. Ngayon, baka sinasabi sa ng Poong Nazareno, magsisi ka na. Bitawan mo na yung kasalanan yan. Magpatawad ka na. Tanggalin mo na yung galit na yan, yung inggit na yan. Meron siyang sinasabi sa atin lahat. Sapagkat nais niya higit sa lahat, tayo'y maligtas, tayo'y mapalapit sa Kanya. Sana po kung gaano tayo maagap sa mga kalakaran dito sa mundo, mas lalo tayong maging maagap sa ating ugnayan sa Diyos, sa landas ng kabanalan at kaligtasan, sapagkat walang ibang hangad ang Poong Nazareno kundi ang ating kaligtasan. Minsan, kahit ang mga pagsubok sa buhay, paramdam ng Diyos sa atin. Yung minsan inaakala natin malas, Malas yata itong nangyaring to. Nagkasakit ako, nabigo ako, hindi maganda yung nangyayari sa buhay ko. Baka yan pa nga ang pagpaparamdam ng Diyos sa'yo para lalo kang matuwid, para lalo kang tumino, at higit sa lahat, para ka maligtas. Sapagkat aanhin natin ang kung ano-anong biyaya sa mundo kung hindi naman natin matatamo ang pagpapatawad, ang kaligtasan, ang buhay na walang hanggan na hinahandog at inaalok sa atin ni Jesus Nazareno.